Ang pagbabalik sa ating YouTube channel, please subscribe, like, and share, at maraming salamat po. Lahat tayo nangangarap na may magagandang bahay na mauuwian sa ating pamilya. Ang pagbabalik sa ating channel TV Shorts, ating silipin ang 10 mga artista na may magagandang bahay, at millions ang presyo nito. Isa ka ba sa nangangarap na may magandang bahay at may lupang mateterikan, at makabuo ng masayang pamilya? Sariling bahay, umpisahan natin kay Daniel Padilla. Ang batang aktor na si Daniel Padilla, ay 22 years old na ito, at kilala ito bilang isang mahusay na aktor, at sumisikat ito dahil sa tambalang nila ni Kathryn Bernardo. At nakapatayo na ito ng magarbong bahay na mamahalin, dahil sa kanyang kita sa showbiz. At kumikita ito ng milyon-milyon dahil sa kanyang mga palabas at mga endorsement sa showbiz at nakapatayo ito ng milyon na bahay, at sumisikat ito sa kanyang career sa showbiz at hindi na sila nangupahan ng bahay, at sarili na nilang bahay.
At sarili na nilang bahay ang kanilang tinirahan.
At nakatayo ito sa isang exclusive subdivision sa Quezon City, at may lawak itong 1,000 square meters, at tinirahan ito sa kanilang buong pamilya. At dito nakalagay ang kanyang mga sasakyan na mga mamahalin, napakalawak ng kanilang bahay. At mayroon itong dalawang kwarto na mga malalaki at dalawang palapag ito.
Number 9, Vic Sotto, isa itong singer, at aktor sa mga pelikula, komedyante, at host.
68 years old na si Vic Sotto, nagpatayo ito ng magarbong bahay sa Laguna. Ito ang bahay na tinirahan nila ngayon kasama ang kanyang asawa at anak, na si Pauleen Luna at ang kanilang anak na si Tali. Kilala itong bossing sa kanyang paghuhost noontime show na Eat Bulaga, at sumisikat ito ng husto hanggang sa ngayon. At nakapatayo ito ng magarbong bahay na milyon din ang nagastos nito. At nagpaplano pa lang itong magpakasal kay Pauleen Luna, ay nagsimula din itong nagpaplano sa kanilang bahay na magpapagawa na. At ang lahat na disenyo sa kanilang bahay ay pinaubaya ito ni Pauline kung ano ang mga kagamitan nito. At natapos ang kanilang bahay sa 1.5 taon. At may disenyo itong halong modern at easy ang design, at napakalawak ito. At mayroon itong dalawang palapag na malalaki at mayroon din itong sariling swimming pool sa likuran ng bahay, at makikita mo sa kanilang veranda ang golf course ng kanilang subdivision na matatanaw mo lang ito. At ang susunod, Bea Alonzo. Masasabi muna itong isang veteranang artista dahil sa kanyang husay at galing, na artista at matagal na ito sa showbiz, at madami na itong pinikulang ginagawa, at mga endorsement nito, at nakaipon ito ng husto at nakapagpatayo ng kanyang sariling bahay, sa isang exclusive subdivision sa Quezon City.
Isa itong pangarap ni Vea na makapagpatayo ng sariling bahay, at pinag-ipunan niya ito, at sinamahan ang kanyang pagsisikap sa kanyang trabaho bilang isang aktres, at pinaghalong modern at traditional na design, pinaghalong traditional house at modern ang kanyang bahay. Sikat na host, Willie Revillame, ang drummer, singer, aktor, at negosyante, at kilala itong host sa programa sa TV na Wowowin sa GMA, Willie Revillame, at kilala itong maluho sa mga mamahaling bagay gaya ng yate, at private plane at sport car. At hindi rin ito nagpapahuli pagdating sa paggawa ng bahay. Nagpapagawa rin ito ng malamansyon na bahay sa Tagaytay. Malalaking bahay ang pinagawa nito. Mala-resort ang bahay na pinagawa nito sa Tagaytay at tanaw ang Taal Volcano. Sumisikat ito sa programa niyan Wowowin sa TV at kilala ito bilang Kuya Well. Si Welly, isa din itong developer sa isang residential condominium na Well Tower Mall. Ang disenyo ng kanyang bahay ay kapariha sa Borgari Hotel and Resort sa Bali, Indonesia. Salamin ang dingding nito at kita ang mga magagandang tanawin sa labas ng kanyang bahay. At may sarili itong gym, at magandang swimming pool. At pag-aari ni Welly ang kanyang pinatayuan ng bahay. Umaabot ito ng 5 ektaryang lupa na kanyang nabili sa Tagaytay. At may balak pa si Kuya Welly na patayuan ito ng mala 5-star resort.
Pang-anim, Alden Richards.
Nito sa showbiz, ay nagpagawa na ito ng kanyang sariling bahay, sa exclusive village sa Laguna. Sila ang vida ni Kathryn Bernardo sa Hello Love Goodbye, na kumita ito ng 800 million pesos o sobra pa nito. Ito ang pelikula na may pinakamalaking kita sa Pilipinas, at nanalo ito sa Seoul International Award. Si Alden ay tinawag na Asia's Multimedia Star matapos nitong nanalo sa Seoul, Korea, at nagpagawa ito ng bahay na dalawang palapag na may disenyo na Malatori House. Ito ang pinendar niya sa kanyang kita sa showbiz na ilang taon niyang pinagtrabahuan. Panglima, Regine Velasquez, at Ogie Alcasid. Ang mag-asawang Alcasid at Velasquez, ay parehong singers, ay nakatira sa tuktok ng Bulobon Docking bahagi ng exclusive subdivision sa Quezon City.
At may tatlong palapag na bahay ang mag-asawa, at may temporary design ang kanilang bahay, at maganda ang pintura nitong puti, at 54 na si Ogie, at si Regine naman ay 52. At 10 taon na silang kasal, pinagawa ni Regine ang bahay noong dalaga pa ito.
At ngayon, dito na nanirahan ang mag-asawa kasama ang kanilang anak. Puno ng mga instrumento musical ang kanilang bahay, dahil pareho itong singer ang mag-asawa, at mayroon din itong music room sa kanilang bahay.
Ang bahay ay may sariling swimming pool, at may mga CCTV camera ito para sa kanilang seguridad.
Pang-apat, Sharon Cuneta, ay singer at aktres, kilala itong isang veteranang artista, at nakilala bilang isang megastars. May bahay ito sa Mandaluyong City na napakaganda. Si Sharon bilang ito sa pinakamatatagumpay na artista sa Pilipinas, at sumisikat ito sa tambalan nila ni Gabby Concepcion.
Kasama niyang nanirahan ang kanyang mga anak at asawang si Senador Kiko Pangilinan, na Francesco Pangilinan ang tunay na pangalan nito, at isang tunay nila na anak, at isang adopted nila. At puno ng mga tanim na halaman ang kanilang paligid dahil sa mahilig itong si Megastars sa mga halaman. At mayroon itong sariling swimming pool, at kapansin-pansin sa loob ng kanilang bahay na may mga magagandang mga hagdanan, papunta sa second floor. Pangatlo, Kris Aquino. Gandang bahay ito sa Quezon City, at may tatlong palapag ito. Dito nanirahan ang kanyang dalawang anak. Si Kris ay kilala na bilang isang anak ng isang ex-president ng Pilipinas na si Corazon Aquino, na asawa ni Benigno Ninoy Aquino.
Ang aktres at TV host at isang sikat na artista si Kris Aquino, tinatawag itong isang producer at negosyante, tinatawag itong Queen of All Media, at mahilig ito ng mga mamahaling mga gamit, at mataas na ang naabot ni Kris.
Ang bahay ni Kris Aquino ay nabili lang niya ito, at may konting pinaayos dito tong isang magandang bahay na kanilang tinirahan at napakalinis ng bahay na ito, kulay puti ang pintura nito. At dagdag pa nito ang maraming halaman sa paligid nito. Pangalawa ay Coco Martin ay isang producer at isang director, at actor, at may magagandang bahay na kanyang ipinundar, galing sa kanyang kita sa mga pelikula o teleserye na kanyang mga ginawa sa isang malalaking network sa Pilipinas. Si Coco Martin ay nagpatayo ng kanyang bahay sa Quezon City, isa itong pangarap na kanyang tinupad, at naabot niya ang kanyang pinapangarap na bahay, sinamahan ito ng kanyang kasipagan, at paggawa ng mga teleserye sa television, at sa mga commercial na kanyang natanggap. At isa siyang actor-producer sa kanyang sariling palabas na ang Probinsyano. Ang kanyang bahay ay may disenyo itong tropical expired, na nakatayo sa kanyang lupa na binili. Sa isang exclusive subdivision. At napakalawak ng lupang ito. Ito rin niya binahayan ang kanyang mga magulang, na may kanya-kanya ng mga pamilya.
At puno ng mga mamahaling gamit ang bahay ni Coco Martin, at ang kanyang mga sasakyan at mga koleksyon ng mga motor. At mayroong sariling swimming pool ang kanyang magarbong bahay.
Number 1, Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. At isa ito sa ating idulo, na boksingero sa Pilipinas, isa itong singer, aktor at negosyante, basketbolista, at isang senador. Bumili ito ng bahay sa Makati sa Ford Spot, madami na itong binili na mga ari-arian, hotel, mansion at helicopter, at ito na ang bahay na kanyang nagustuhan. Nagkahalaga ito ng 1.3 billion pesos, matagal na sa industriya ng boxing si Manny at medyo malaki-laki na ang naipon nito.
20 taon 5 nang nagbo-boxing si Manny, at siya ang nag-iisang 8 Division World Champion sa kasaysayan ng boxing sa Pilipinas. Grabe ang hirap na pinagdaanan nito sa kanyang pagboboxing. At dito nakatira si Manny at ang kanyang asawa na si Jenky at ang lima nitong anak, at 20 taon ang kasal si Manny at ang kanyang asawa. Hanggang dito na lang muna tayo mga ka-TV. Hanggang sa susunod pa nating mga video, daghang salamat.